Kung sino man ang gumawa sa iyo niyan, sana malasin. Di man lang sila naawa. Nanahimik ang pusa. Sin- Sinuntot ng mata. Nakakaawa naman. Hindi na sila naawa sa ano, kalit dito ang pusa na to. Sundutin lang yung mata. Sana, kung meron lang akong talaga, nadala na kita sa vet para mapagamot. Nakakaawa ka naman. Sana merong tumulong sa'yo, no? Nang mapagamot yung mata mo na lumuwa na dahil tinusok. Eming! Nakakaawa, oh. Halos lumuwa na yung mata sa pagkakatusok ng ano nito. Sino kaya gumawa talaga nito? Yung pati sa akin, nagdudugo na mata niyan eh. Kaya ang ginawa ko, pinakain ko na lang. Buti nga, medyo malakas-lakas pa siya. Hindi siya nangihina. Sino man ang gumawa niyan, sana makonsensya ka. Ngayon pa kayo.